Ginhatagan sang ultimatum para magsungka tubtob sa adlaw sang Lunes, Nobyembre 24, sanday anay Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kag 15 ka iban pa nga gin-isyuhan sang arrest warrants angot sa maanomalya nga flood control projects. Ginhimo ni Department of the Interior and Local Government o kon DILG Secretary Jonvic Remulla ang pahayag matapos kumpirmahon mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. nga may yara sang arrest warrant batok kanday Co kag anay nga mga opisyal sang Department of Public Works and Highways kag private construction firm nga Sunwest Corporation nga may kaangtanan sa flood control anomaly sa Mindoro. Suno kay Remulla, nagahimo siya sang isa ka memorandum order sa oras nga mabaton na niya ang mga kopya sang arrest warrants. Sa isa ka pahayag, ginsiling sang tiglikon nga ginahatagan nila ang mga akusado nga magsungka sa pinakamalapit nga ahensya sang gobyerno tubtob sa adlaw sang Lunes. Pag-abot naman sa pagserbe sang arrest warrant kay Co nga sa subong yara sa gwa sang pungsod sang Pilipinas, suno sa tiglikom, ila pagakadtuan ang mga address sang balay sang anay kongresista para iserbe ang warrant kag magpatigayon man sang inspeksyon sa iya mga negosyo. Magapadala man sila sang notice sa International Criminal Police Organization o kon Interpol para arestuhon si Co. Una diri, gi-report ni Remulla nga base sa ila tracking, nasiplatan ni Co sa Japan sang nagligad nga Lunes, apang nagpadulong ini sa China kag posible nagbalik sa Europe sang Huwebes.